Guys, papakita ko sa inyo yung bagong dating natin na Bapex. You know. Yan. Unahin ko lang munang ipakita yung mga inclusion niya. So, meron siyang Bapex card. Then, ito. Ito yung warranty card din. Ito yung type two Bapex natin. A B C Camo Crystal Stone. Pink Camo. Bali, tatlong colorway yung nilabas ng Bapex dito. Pink, green, tsaka yung blue dial. Ito yung guarantee card niya. Bapex. Meron din siyang kasamang extra links. Ayan siya. Ito yung watch. Ayan, tanggalin muna natin yung plastic. So, ayan siya. Sobrang ganda niyan. Siya. Napakaganda naman. Ganda. Napakaangas. Likod. Ayan yung likod niya. Bapex by Bathing Ape nineteen ninety-three. Mga gustong umorder sa akin ng Bapex, available pa tong type two natin na crystal camo.